Uh, ano po ang kaibahan ng Church of God sa Jesus is Lord ni Brother Eddie Villanueva? Yun lang po ang huli. Salamat po. Unang-una kapatid, ano, yung Jesus is Lord is not a church. It is started as a fellowship. Ta Pinuna ko nga yun eh. Bakit ka fellowship? Eh ang nakalagay sa Biblia, Church. Pinalitan, ginawa Jesus is Lord Church. Pero dati yan, J I N, Jesus is Lord Fellowship ang tawag nila. Alam ko yan kung saan nagumpisa, sa Bukawi yan eh. Ngayon, anong kaibahan natin? Marami kapatid, meron kayong ikapo, kami wala. Sa inyo si Kristo, siya rin yung Ama. Sa amin, iba yung ama, iba yung Kristo. Kasi alam mo, yung Kristo, hindi pwedeng yun ang ama eh, na makapangyarihan sa lahat. Ang kahulugan kasi ng Kristo, anointed, pinahiran. If Jesus was anointed, there must be somebody greater than Him who anointed Him. Kaya nga, tawag sa Kanya sa Griego, Christos, which means anointed. Hmm? Christos, which means anointed. Messiah in Hebrew, which means anointed, sent. Eh, alam mo, pagka-sent or anointed, ano ba ibig sabihin noon? Sa 13.16 ng Juan, kapatid na Daniel. Katotohanan, katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang alipin ay hindi dakila kaysa kanyang Panginoon, ni ang sinuguman ay dakila kaysa nagsugo sa Kanya si Kristo sinugo. Sabi ni Kristo, ang alipin hindi dakila sa Panginoon. Gaya rin naman nung sinugo, hindi dakila kaysa nagsugo sa kanya. Eh si Kristo sinugo eh. So merong mas dakila sa kanya yung nagsugo sa kanya. At yon ay ang Ama sa Langit. Basahin natin ang 12.49 ng Juan. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos, kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. Yan pinakikilala niya, eh. Eh, hindi naman siya yung ama. Eh. eh kasi kung siya yung ama, ba't niya naman sasabing, di ako nagsasalita sa akin sarili, kundi ang ama na sa akin nagsugo nagbigay ng utos kung ano sasabihin ko, kung ano sasalitain ko. Eh siya pala yung ama. Ano ba yon Arte? Yung ba'y suela Kaya nga niya sinasabing hindi siya nagsasalita sa kanyang sarili because there was somebody who sent him. Hmm? Yun ang katangian ng sugo eh. Ang sinasabi niya, yung ipinapasabi nung nagsugo, gano'n ang sugo eh. Basahin natin ng Juan 3:34. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos, sapagkat hindi niya binigyang sukat ang Espiritu sa Kanya. Ang sinugo ng Diyos nagsasalita ng mga salita nung nagsugo. Nagsugo sa Kanya na Diyos. Yun ang pagkakakilanlan sa tunay na sinugo. 7.17 ng Juan. Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili. Ang nagsasalita ng saganang kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian. Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian niyaong sa kanyay nagsugo ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan. Ayan, ang nagsasalitang pansarili, hindi si Hugo yun. Pero ang sugo, nagsasalita nung ipinasasabi nung nagsugo. Ganon si Kristo, kapatid. Panginoon, si so Kristo, hindi siya yung ama. Sugo siya ng ama. eh, sa inyo, sa Jesus is Lord, siya rin yung ama, siya pa rin yung anak. Sa Bible, magkaiba yung ama sa kayong anak. 15.24 ng unang korinto. Kung magkagayoy darating ang wakas, pagkaibibigay na niya ang kaharian sa Diyos, sa makatwid bagay sa ama, pagkalilipulin na niya ang lahat ng paghahari at lahat ng kapamahalaan at kapangyarihan, sapagkat kinakailangang siya'y maghari, hanggang mailagay niya sa ilalim ng kanyang mga talampakan ang lahat niyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang kaaway na lilipulin ay ang kamatayan. Sapagkat kanyang pinasuko ang lahat ng mga bagay sa ilalim ng kanyang paa, datapwat kung sinasabi ang lahat ng mga bagay ay pinasuko, ay maliwanag na itinangi yaong nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya." at kung ang lahat ng mga bagay ay mapasuko na sa kanya, kung magkagayoy ang anak rin ay pasusukuin naman sa nagpasuko ng lahat ng mga bagay sa kanya, upang ang Diyos ay maging lahat sa lahat. Tamo, pagdating pala ng wakas, pati yung anak susuko sa ame. Okay, kaya magkaiba yung ama at saka yung anak, kapatid. Yan ang isang pagkakaiba natin. Wala kaming ikap po. Tapos ano, sa amin ng mga babae hindi nagsusuot ng mga hiyas. Bawal kasi ng Biblia yun eh. Sa unang Timoteo 2.9. Kayun din naman na ang mga babae ay magsigayak ng mahinhing damit na may katimtiman at hinahon, hindi ng mahalagang hiyas ng buhok at ginto o perlas o damit na mahalaga kundi siyang nararapat sa mga babae na magpakabanal sa pamamagitan ng mabubuting gawa. Ayon, bawal sa babaeng kristyana magsusuot ng mga kuano anong mga burloloy, kapatid. Sa inyo, hindi naman bawal yun eh. At marami pang iba na mga aral na nagpapakitang hindi tayo magkaiba sa aral. Although hindi naman ako kalaban ni Brother Eddie, ano? Pero sa aral, ano, I have to be frank, magkaiba kami ng aral na itinuturo. Sa amin, tinuturo naming buo ang lahat ng aral ni Kristo. Yun ang ating pagkakaiba.